Kaya po, boss. Yeah. Ah, bayad na, no? Doon na lang pag ano ko. Sabihin mo na lang, ano, papunta na ako.
May ano pa siya sa may ano.
Ha?
Ang sabi po niya dito, Landmark Shop Smart Grocery. Sa taas po kami niyan, doorbell po sa block. Doorbell na nasa
Ikaw ba, ikaw ba yung admin na nag-book?
Admin Joe po.
Ha? Eh, ano, eh, chat mo sa akin yung ano niya.
Admin Joe. Blumentritt, Hulo, Mandaluyong City po, no?
Blumentritt? Di ba Manila yon?
Opo.
Kasi nakalagay, Hulo, Mandaluyong.
Blumentritt.
Blumentritt yung dito sa baba. Ano ba, Blumentritt Street? Picturean ko nga yung ano mo.
Sige po.
Okay na.
Ayan, okay po. Thank you.
Salamat. Okay na mga boss, bali first booking natin yan. So yun, good morning. What's up, what's up mga boss? Dahil ulit, tanghali na tayo, eleven thirty-one na tayo. <laughs> Lumabas. So, wala eh, napuyat. Napuyat, kakatulog. <laughs> So, wala pa tong kasabay mga boss, hanapan ko pa. Papunta pala to ng Mandaluyong, Mandaluyong, pinick up ko rito sa ano, sa Sauyo. Kaso parang tingin ko is mali yung pin kasi Blumentritt. May Blumentritt ba sa Mandaluyong? Parang first time ko lang narinig yun. So, wala akong gas. Di ako nakapag-gas kagabi eh. Magpagas muna ako mga boss. Quality fuel. Leaded boss.
Leaded.
Ah, leaded full tank. one eighty pesos. Salamat. one eighty pesos yung gas ko kagabi. Hindi na ako nakapag-gas. <laughs> Madali kasi ako kasi nag nag-edit pa kasi ako pag uwi. Kaya Eh, let's go. Hanapan natin ng kasabay Man Mandaluyong, San Juan or Makati. So, gagawin natin, hindi tayo sasagad sa dulo mga boss, para mabilis tayo makabalik. Yung sasagad na sinasabi ko is hindi tayo dudulo, kumbaga boundary lang tayo. Kunwari Tandang Sora or mga basta yung sa along the highway lang. Kasi yung pagdudulo, yung papasok ka pa sa mga matatraffic na lugar. Kaya doon, doon din tayo minsan nakaka, nakakain ng oras, doon tayo nagtatagal sa mga ganong booking. Pero syempre dahil sa, sa katumalan ng booking, pinapatos natin yon dahil lalo na kung maganda. Pero ang mas maganda kung mga boundary lang, hindi tayo dudulo. Kagaya dito sa Quezon City, hanggang dito lang tayo sa mga Project six, Project eight, Tandang Sora. Yung alam nyo na hindi papasok sa loob. Tapos sa palayo naman, pa, pa Southeast, Makati, Mandaluyong. Yan, yan yung mga mabilis lang makabalik at makakuha ng booking kasi maraming booking dyan. So update ko kayo mga boss pag may ano na tayo, ah, kasabay. Let's go!
Hello.
Yes.
Hello po. Ako po yung Lalamove rider po na magdi-deliver dyan ng ano, yung mga diapers po.
Hmm.
Ah, confirm ko lang po yung address nyo. Malapit ba yan sa may Tivoli Gardens?
Ay, malayo po. Hindi na po kayo aabot doon kung dito kayo manggagaling sa may Kalentong.
Doon, doon kasi nakapin yung ano.
Ngayon,
Ano bang pwedeng ipin dyan, sir, sa location nyo, sir, para madali makita?
Shop Smart
Ah, Shop Smart, nakikita yan, sir, yung Shop Smarts po.
Mini Grocery, yun yung ano,
Anong ano yan? Anong street yan sa may Shop Smart?
F. Blumentritt.
Ah, F. Blumentritt. Mandaluyong kayo, no?
Oo, Mandaluyong.
Sige po, sir, eh, ano ko na lang, i-waze ko na lang po Shop Smart. Tawag po ako ulit, sir, pag ano, malapit na po ako dyan.
Oo,
Salamat.
salamat.
Okay po. Sabi na eh, mga boss, mali yung pin. Kasi F. Blumentritt, parang di ko pa ata na-deliveran yun sa tagal kong nagdi-deliver <laughs> kilala. Kaya nagtaka ako, ayun. Sabi na, mali nga. Naka, naka-pin yung address sa may Tivoli. Shop Smart pala. Ayun. Shop, Shop Smart. Ito. Dapat ito na lang binibigay niyang address. Ayun oh. Shop, Shop Smart F. Blumentritt, Mandaluyong.
Kasi kung sinunod ko yung pin nila, aray, layo na raw nung Tivoli. Ayun, tara, let's go. Tapos pala mga boss, nakakuha na ako ng booking. Ito, Mandaluyong. Project eight, papuntang Mandaluyong naman to. Paid by wallet, meron siyang plus twenty. Tara, pick upin ko muna. Madam Moshi. Moshi, Bayan Moshi. Ay, itong item, sir.
Galing Davao yun.
Ah, su ay, suha.
Mm, pomelo yun. Yung masarap na suha, masarap na pomelo.
Matamis to, yung ganito, di ba, boss? Thank you, kuya.
Ingat.
Okay na, item natin ay pomelo. Pomelo juice. Oh. Swak na swak. So, let's go, let's go. Unahin ko muna to, yung pomelo, kasi mas malapit to. Tara, para makarami. Suha, pomelo, pareho lang yun, ano, boss, no? Ano?
Ayan.
Picturean ko lang, boss. Salamat.
Moss yan, ano, Moss? Yeah, Moss.
Madam Moshi.
Hmm, sige. Teka lang, ikintay mo ako, ikaklaro ko lang ha.
O, tawagan ko na lang di, ay.
O sige, tawagan mo. Matatawagan mo ba? Kung ito nga yun.
Ay, no, may baba, may babayaran ba, sabi niya.
Ah,
Hello, ma'am.
si Jerome kamo pumick up.
Andito na po ako. Si Jerome po ang pipick up, ma'am. Okay, okay na po, okay na. Salamat, okay na po. Nasa kanya na po. Thank you po. Maganda na yung sure tayo kasi mamaya iba yung mapagbigyan natin. Tapos. So, next drop off na tayo, yung maling pin. Nandito yung nakasave dun sa map mart. Ilang kilometers kaya to? Hmm, three kilometers. Let's go! Okay na mga boss, nandito na ako sa Shop Mart. Tama naman yung ano, F. Blumentritt, may F. Blumentritt. So ano lang talaga, bira lang siguro ako magawi rito kaya ano, may F. Blumentritt naman pala, kaso yung pin nga lang niya is mali. Dito nakapin sa may Tivoli sa loob, Tivoli Gardens. So wait ko na lang si sir, pababa na. Habang pababa siya, eh hanap na tayo ng booking para mabilis tayo makakuha.
Daming booking, oh. Hmm. Pag, pag Friday talaga maraming booking. Kaso malalayo. Muntinlupa, Parañaque. Ay, sir. Si Sir Raquel Garcia. one forty-nine. Mali kasi yung pin niya kaya tumawag ako sa'yo. Doon sa may sa may ano, Tivoli Gardens.
Malayo ba yun, yung sa Uyo? Ah, nandun pa yun.
Oo, doon. Doon nakapin. Kaya nagtaka ako, sabi ko baka mali ah.
Malayo ba yun, yung sa Uyo?
Oo, sa Quezon City pa.
Quezon City pa, no?
Bandang Novaliches din.
Gusto ko sana kasi dalawin din yung
Oo, kasi ano, parang bagong bukas lang din yun, sir eh.
tindahan. one seventy yan, sir.
Ay, okay na, sir. Salamat, boss, ha.
Thank you.
Thank you po. one forty-nine, binigay ni sir one seventy. May tip tayo na twenty-one pesos. Goods. Tayo booking. Ma'am Kim, papuntang Diliman, ma'am, no? Kay Ma'am Marilu.
Mga damit lang siya, ng baby.
Doon na po bayad, ma'am.
Babayaran.
Salamat.
Thank you, kuya.
Okay na mga boss, item pick up. Bali, ano yun? Ah, Mandaluyong ay Makati, papunta ng Diliman. Tapos may nakuha na ako na isa pang booking. Ah, Makati going to Pasong Tamo. Pick upin ko muna itong isa. Let's G! Lalamove kay ma'am.
Saan ka papunta? Saan ka papunta?
Mapayapa Village three kay Christina Palapok.
Ah, ito, ito. Palapox.
Palapok.
Oo, ah, i-ano ko sa kanya, i-picture ko ha.
Sige po.
Ito na, Palapox.
Para alam niya, papunta na ako. Siya na magbayad, ma'am, no?
Okay na kuya.
Salamat.
Kuya, baka mabasa yan. Dokumento yan, ha?
Opo, sige po. Sa bag po. Nakakuha tayong kasabay. Ano yun? Yung papuntang Pasong Tamo. So, unahin ko muna yung Diliman, mga boss. fifteen kilometers. Let's go! Oh, yun na. Oh, yun na.
Okay na, napakwento pa tayo kay Chip. <laughs> Naglalalamove din pala siya. Sideline niya. So let's go, proceed na tayo, pasunta mo. Christina Palapo. one thirty-five pesos. Okay na. Salamat. Thank you. Bali, one fifty binigay, one thirty-five. May tip tayo na fifteen. Goods. So, break time muna ako. Kain muna, kain. Okay na mga boss. Tapos na akong kumain. Ready na ulit sa ating biyahe. Kondisyon na naman. So, may nakuha na akong booking dito sa Fairview, papunta ng Malate, Manila. Meron siyang plus twenty. Tapos, habang papunta tayo doon, shoutout muna tayo sa nag-comment yung last upload ko. So, yun, shoutout kay Ronnie Gerodia. Isa nating kalalamove rider din sa kalsada. So, let's go. Pick upin ko muna yung item natin.
Sir,
Papuntang ano, Manila to sir, no?
ah, Manila. Mga anong oras kaya ito darating, sir?
Depende sa traffic sir. Siguro for mga five thirty ganyan.
Mga ganun. Apa, tama.
Ito magre-receive sir.
Apa, Sunny de Mesa.
Dito na rin po babayaran sir.
Ito,
one sixty-three sir.
one ten, tapos fifty-three. Thank you, sir, ah.
Salamat sir.
Apa.
Sige po. Okay na, documents lang mga boss.
Tornilyo lang, mabili nyo na.
Okay na mga boss. Tapos may nakuha na rin ako papuntang Sampaloc dito rin sa Fairview. So pick upin ko muna ito mga boss. Let's go! Thank you. Paper bags. Salamat. Tsuran ko muna pala.
Okay na, let's go na. Dalawa na yung booking natin. Isang Sampaloc tsaka isang Malate, Manila. So unahin ko muna yung Sampaloc mga boss. eighteen kilometers and forty-one minutes. Thank you, Chip. Ah, dito na bahay ko. Daniel Dala, sir.
Daniel Palse. Taga saan ba yung Palse mo?
Oo, Dala. Ha?
Taga saan?
Ano? Samar.
Saan Samar?
Hala, mahaba eh.
Samar din ako eh.
Oh?
Diba?
May kamag-anak kayong Palse, kuya?
Oo, mga Palse kamag-anak ko sa Samar eh.
Oh?
Ano, Eastern Samar ako eh.
O yun nga, dun nga.
Dun sa may, bur- may dulong.
O dun para...
Yun yung Busa eh. Marami nun.
Ah, si Busa. May taga-Busa sa amin ah, si...
Si Raul, Busa kilala mo. Doon sa Tandang Sora sa likod.
O yun, taga Tandansora nga ako.
Yun nga, pinsan ko yun, si Raul.
<laughs> Kamag-anak din pala. Sige kuya, salamat. Ah, kamag-anak din. <laughs> Kamag-anak natin yung guard dito sa ano, sa ano ba to? Flora Vista Condominium. Shout out kay Kuya, Kuya Guard, Kuya Busa. Oh, let's go, let's go. Wings. Ay, doon sa taas. Ay, sir.
Kunanan?
Sunny de Mesa. Picturean ko na lang, sir. Salamat. Okay na, ito tayo booking Q C. seven, eight, fifty. Tapos ito yung delivery, ma'am. two forty. May sukli ka pang piso, ma'am. Okay na po. Salamat. Sige po. Okay na mga boss. May nakuha akong booking dito sa Manila papunta ng Taguig. Abono eight fifty. Tapos may priority fee na ano ito, forty pesos. All goods. Tapos may nakuha na rin ako na isa pang Taguig papuntang B G C. Mayroon din tong ano eh, uh, priority fee na sixty pesos. Ayun oh. So pick upin ko muna. Okay. Pasok ako, ma'am. Eto po.
Ito po yung kami magbabayad po ng delivery fee.
Ah, sige po. Picturean ko lang, ma'am.
Hingi na lang po ng ano, fifteen pesos.
fifteen pesos. Kano ba one eighty-three, no?
Kuya, pa-direct ako ha kasi pagkain yan ha.
Opo, sige po.
Pag hindi mo makontak si customer, tawag ka lang dito ha.
Ah, sige po. Kayo po tawagan ko.
Oo.
Sige po.
Para ma-notify namin siya sa apps.
Okay, sige. Salamat.
Okay, thank you.
Hindi naman tumatapon, ma'am.
Oo, pero wag mo siya masyadong pagdikitin kahit anong divider lang pakilagay ha.
Sige po.
Ito cold, ayun hot.
Ah, ito malamig.
Opo.
Sige po.
Thank you.
Malamig, mainit.
Mm.
Buti na lang cold tong isa. Malamig din to eh. Tapos ito yung mainit.
This one, ma'am. Yes.
Uh, yes, yes. Thank you.
Thank you so much. Okay na, drop na. Drop na tayo ng booking. Pauwi. Let's go. Ito, sir, no?
Sir Daniel ano po?
Dala.
Daniel Dala.
Papunta. Nino rin.
Yes po.
Sino yung magre-receive niyan, sir?
Ah, yung kapatid ko po ay ano na lang, i-message ko lang siya sa Messenger.
Kaso,
Naka ano naman po, naka
ah, kayo na lang kukontakin ko.
Opo.
Tapos, chat mo na lang siya.
Yes, sir.
Update mo na rin siya, sir. Sabihin mo na may parating para alam niya rin.
Ayos po, naka-share naman.
Frozen to, sir. Okay na mga boss. Bali, yung booking na yun is papunta ng ano, Pasong Tamo. Dito ko pinick up sa Taguig. Tapos may nakuha na ako na kasabay, papunta rin ng Diliman. Paid by wallet. Pick upin ko muna yung isa mga boss. Let's go! Papunta na ng ano, Victoria Station yan, no. Salamat.
Okay na mga boss, item pick up. Papunta yun ng ano, Diliman. So mauuna to. Tara, na maaga makauwi.
Okay na, pasunta muna tayo. Let's go! Yeah. Salamat. Ay, picturean ko lang, ma'am. Okay na. Salamat. Oras eight forty-two. one eighty.
Akala niya,
Up. Na.
akala niya siya lang masasabon ko. Ay, kayo lang.
So yun mga boss, dito ko na ulit itutuloy sa bahay ang aking vlog. eight forty-two ko natapos sa pagdi-deliver. So nakuha ko ng booking kanina ay eleven thirty na ng umaga. So twelve, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So mga nasa nine hours akong bumiyahe. Bali ang kinita ko mga boss ay one thousand two hundred forty-seven point two zero. Tapos yung mga tip natin ipa-plus ko na lang dyan sa screen. Bali nakasampung booking ayan mga boss.
So yun, bali sa pagkuha ng booking mga boss, eh mas okay na na hindi tayo nag-aantay ng matagal kasi minsan pag nag- nag-aabang pa tayo ng magandang booking, mas doon nauubos din yung oras natin eh, imbis na nakakakuha na tayo ng booking at nakakabiyahe na, syempre sa kakaabang mo ng magandang booking, eh nauubos yung oras mo. So sa akin kahit mga regular booking lang, kahit walang plus, eh binibira ko na kasi nahabol ko rin yung oras. So pag may pumasok na may mga plus, kinukuha ko na agad, di ko na pinapatagal para lalo na kung ang ruta is papuntang Q C or papuntang Makati, para mabilis lang kagad tayo makakuha ng kasabay na booking. So yun lang mga boss, hanggang dito lang ang aking vlog. Like, comment, and share mga boss. So yun, lagi kayo mag-iingat mga boss. Hanggang dito na lang. Subscribe! Baka tamaan, ganyan lang.
Bye-bye.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.